Turo ko sa inyo, bakit gustong-gusto ni Malia ang aking meaty spaghetti sauce?
Lahang ka nga kwa, ika tumadunton. Hoy, baga garod kanya man ko.
Magluluto tayo. Let's go! Magluluto tayo ng merienda. Yan! Magluluto na tayo ng bonggang-bongga ng paborito ni Malia nga spaghetti. Wow! Hindi ko alam anong meron sa spaghetti ko.
Grabe di buok na ide niya ta oh.
Bakit gustong-gusto niya to? Ito lang talaga yung gusto niyang spaghetti meat sauce.
Ni D J.
Kaya naman, kung ready na kayo, get ready. Ito na ang ating mga sangkap.
Kaglabayan atan tamanganan. Kaglabayan ng tamanganan.
Siyempre, nandiyan ang
Ingka na.
ating tomato sauce, the original.
Damay ko di lamisaan in napudjay.
Uh, two hundred fifty grams to, dalawa. Dalawang tig two hundred fifty grams. Isang one hundred fifty grams na tomato paste. Tapos, syempre, ang ating garlic.
Mano nga oras jay nagrabanta ka ano?
Tapos, sibuyas. Ayan, hiwain natin maliliit.
Ay, di kalman lang.
Lagyan din natin ng carrots.
May, ay, napa, ay, naalos to man.
May maliliit din ang hiwa. Cooking oil. Yan, panggisa-gisa natin.
Apay siya idi ko alas diyes ti bigat ingga na alas, alas sais ti rabi.
Liver spread, toyo, paminta at may laurel.
Wan, ne, nagpaot aji buok ko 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 ngamin na aji ni adda ti kilkilay na ngamin.
Beef cubes. Yan. At sugar. Sugar, uh, honey, honey. Tapos, syempre, nandyan yung ating uh, spaghetti pasta. At saka, syempre, nandyan ang ating beef. Now, yung cheese, ito pong keso ay gagadgarin natin mamaya habang niluluto.
Ito nagbol.
Ayaw niya nang nasa ibabaw na yung bago iserve, nilalagyan ng cheese. Ayaw po niya.
Ay, manipod ka alas niya oras?
Gusto niya, hindi niya nararamdaman yung keso.
Alas dose, je?
Ganon.
Alas dose, je?
Yan. Okay?
Je?
Let's cook. And now it's time to cook. What is this?
Cheese.
Cheese. Oh. Can you help Mama? Can you grate the cheese? Can you do that?
Yes.
Alright. You know how, you, you know how to do that?
Yes.
How? Show me. Oh, baka mahiwa ka ha. Be careful ha. Baka ka mahiwa ha. Huwag kang aano-ano dyan. Dali. Huwag muna natin to. Do you love cheese?
No.
<laughs> Sabi sa inyo, hindi mahilig yan sa cheese. Yan ang batang hindi mahilig sa cheese. Kaya ang ginagawa ko, nilalagay ko na yung keso habang mainit pa yung sauce para matutunaw. Nga? O, oh, kunan mo ito, dali. O, yan.
Apa nanunda ka?
Wow!
Unta ka kaya mo pamangan?
Wow, galing!
Kaya mo mangan? Nyar kaya mo kanan?
Wow! Perfect naman ni Malia. Wow, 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 wow.
Nya?
Wow! Oh, you wanna try the cheese?
Nangkan?
Try.
Just a little.
Hmm, maturog to ka rin.
Just ah. Ay!
Lagid na kan.
Like it?
Lakad tan tan.
<laughs> Ayan. Okay. That's it. Magluluto na tayo.
Why you don't like the cheese? I like the cheese. Ate likes the cheese.
Why you don't like cheese?
Because they're one there, he's the one swimming by herself.
Huh?
Ganun siya mag-swimming sa cheese. Magulo ka.
Nag-swimming sa cheese?
Ano yun?
You're gonna make a cheese pool.
Ay, ito na! Magigisa-gisa muna tayo. Ready? Ayan. Luto na tayo. Siyempre, unahin natin ang paggigisa ng walang katapusang bawang at sibuyas.
Baya nga tatami aramiden na di ko ko sakto sangputan to da ela no malem.
Ilagay natin ang ating garlic. Mm-hmm. Gisa-gisa-gisa. I love the garlic smell habang ginigisa. Diba?
Tan tagaramid baduyog eh.
Mahilig ba kayo sa mabawang? Ako, gusto ko lagi mabawang. Panalo sa bawang. Ayoko nang tinitipid sa garlic.
Ninang ah.
Tapos, syempre, pagkagisa-gisa na natin yan, pag medyo golden brown, ilagay na natin ang sibuyas. Sibuyas, kamatis.
Awan basit nagisuka.
Pagkatapos na natin, pag nagisa na natin ng maayos yung ating sibuyas at ang ating bawang, ilalagay na natin yung ating
Apa, dito pala giti Oy, mabidisgrasyan to nga tato nga.
giniling na baka. Pwede naman pong i-mix, no? Sa mga nagpo-pork, yeah, pwedeng i-mix yung half ng beef and half ng pork. Yung mga hindi naman nagpo-pork, ready? Beef na lang din. Pero na-try din namin yung ano, yung chicken meat sa spaghetti sauce, masarap din.
La, nagsakit ta karambukubo. <laughs>
Masarap din chicken meat, bongga. Try nyo rin. Okay, now, lalagay na natin yung ating beef. Ayan. Kailangan lutong-luto natin yung karne at saka mamaya, dapat lutong-luto din yung ating mga tomato sauce at tomato paste para hindi agad siya napapanis. Ganon. At tubig para sa pasta, nilagyan ko na ng oil at saka ng salt. Yan, so ilalagay na natin yung ating pasta. Ayun. Lagay na natin dyan. So, since medyo marami-rami kami dito sa bahay, oh, kaya damihan na rin natin yan. Wait lang. Look, guys, tignan niyo yung beef na nabili ko. Oh, wala siyang taba. Wala siyang taba. Para dun po sa mga hindi nag-beef uh, or pork, again guys, perfect din po ang chicken meat na try na po namin yan. Now, ilalagay na po natin yung ating uh, tomato sauce at saka yung ating tomato paste para talagang palong-palong lutong-luto. Tomato paste muna. Ayan. Tomato paste. Mm. Mm. Kailangan lutong-luto yan para hindi agad mapapanis. Tapos, ilagay na rin natin ang ating tomato sauce.
Wow. Halo, halo, halo. Tapos syempre, may tomato, may tomato paste yan. So baka sumobra ng asim. Kaya, naka-standby po yung ating brown sugar. Ayan, you know. Ayan. Nagtataka kayo, bakit walang hotdog? Diba usually, pag mga bata nag-request ng spaghetti, uh, na merienda, dapat may hotdog? Hindi po siya mahilig sa hotdog. Hindi talaga.
Hanggat?
Ewan ko ba dyan sa batang niya? Kahit almusal, kahit ano, ayaw niya. Ewan ko ba dyan? Ayaw talaga. Gusto niya mga pritong tinapa, pritong, yung, yung tuyo na ginagawa namin, yung gourmet na tuyo, yan ang gusto niya.
Dilawan.
Tsaka yung aming gourmet tinapa, yan ang favorite niya. Now, pagka ganito, lutong-luto na yung ating uh, tomato sauce at saka yung ating tomato paste. Lutong-luto na yan para anti-panis.
Pamuna kayong anak kasi eh, baduya.
Lagay na natin yung ating laurel leaves. Yung ating bay leaf. Ayan, lagay na. Lagay na natin yung bay leaf natin. Yan. Tapos, paminta. Ayan, paminta. Ilagay na rin natin yung paminta. Lagay yung ating toyo. Mm-hmm. Kakaiba, ala. Kakaiba yung trip ni Maliyang spaghetti sauce.
Kalbing ni Kantong
At tapos, ilalagay na rin natin po yung ating carrots.
Adi ginaramides.
Yan.
Ay, kalbing na lang dito.
Yan yung ating carrots. Yung ating beef cubes.
Ay, nagado nga plan-planin ni Romel ang mga.
Lagyan na natin yung ating beef cubes. Yan. Sumahin na lahat yan dyan. Hinaan natin yung apoy.
Agalaga kami kalding
Hala, supervise ti kuana.
Hinaan natin. Yan. Kasi,
Madi kagalaga no ang nga makabanbantay.
ang last natin ilalagay yung ating cheese at saka yung ating um, liver spread.
Tutukan na.
Yan ang huling ilalagay natin. Hintayin lang muna natin na maluto yung carrots.
Ingat tagabantay na kagtrabaho na iya.
And now, para sa ating uh, iba pang uh, sangkap, ayaw ng bata na masyadong maasim.
Na?
Pero si Malia, ayaw naman niya ng sobrang tamis. So, lalagyan natin ng uh, tamang-tamang timpla lang ng sugar. Yan. Uh, tatlong kutsaritang sugar. Para lang, kasi pag baka sobrang asim ng tomato sauce at saka ng tomato paste, ayaw naman niya na sobrang asim. Ayaw din niya ng sobrang tamis.
Nag Gilid na mga nga agalaga da baboy kakaasi ay agbambantay nga agpakan awan lang ro tandan nanawan to ti ipakan na.
Alam niyo si Senyora. Oh. Now, ilagay na po natin ang ating liver spread.
Ha, tandan na. Kasi di nabati kita baboy na.
Liver spread. So, asahan ninyo na lalo pa yung lalapot. Lalo pang lalapot yan because of the liver spread.
Ag ito agproblema agproblema ti pakan na.
Tapos, ilagay na natin yung cheese para medyo creamy.
Ni Romel adda, ni Romel, adi nga rod pulis.
Kasi ayaw nga niya ng ano, ayaw niya ng kung ilalagay yung cheese bago iserve, ayaw
Dara, gusto mo ba mo?
Mumpa.
niya ng ganun. Gusto niya, tunaw na yung keso dyan. Yan, ganyan. Ayan.
De buyong.
That's it. Hintayin na lang natin matunaw yung keso at mahalo ng mabuti na yung ating mga ingredients.
Balay da na ta laganan to magma.
Wow! Tapos, pagsisilbihan na natin si Prinsesa Malia. It's ready, darling. Look, look, your favorite.
Ah, nadampon na.
Wow! What's that? <laughs> Look, delicious.
Dampon na jay.
Wow. You ready?
Malamang.
Merienda time. Let's go.
Suman na jay. Adi kwa.
Eto na, ready na ang ating spaghetti sauce at ang ating spaghetti pasta para sa merienda.
Suman ni
Let's go! Let's go, let's go!
Danayaw awan jing ubing iso ajay. Han, danayaw awan nga ubing nga kwa Isabela.
Yay! Spaghetti time!
Una inampun na. Han, inampun ni Buyong. Han, hana inampun impaalaga dala.
Unahin natin syempre si Senyora.
Little acorn, one, two, three.
There. Oh, yeah.
Inikak ti kachat na, di gayem ko, kakaya mo di gayem ko.
How's my spaghetti? Good? Good. What? Really?
Ko sunam sama taglaglagay.
Mmm. Diba? Grabe siya. Okay. Kain na tayo. Let's go, everyone.
Di pay Brazil, ay di Brazil.
Ate May, halika na, Ate May.
Di pay ko di gayem ko, di nya
Oh. Wow.
Oh, di ba?
nya nya kan.
Umuusok pa. Oh, kita niyo yan.
Adi pay babae
Yes, oh.
Bagong luto.
ti ako ka nga kwa.
Hmm, si Merlin ay dumating sa akin. Ilang kilo ka nang dumating ka sa akin?
Nya minagan na nya minti ayan nga bansanan ko
Ah, forty.
forty kilos.
forty!
Ngayon po ay forty-one kilos na siya.
ko ajay ang nga katulong jay Brunei taga
<laughs>
Sa kilo ni Nina.
jay.
Oh, fifteen.
Mayat kuman ati biyag ni Buyungon no patulan na ajay.
Okay, oh, Gina, tama na to, ha? Nagpapapayat naman si Gina. Ito, oh, one, ready, get set, go.
No patulan lang ni Buyong ajay malamang agur-uray la kwarta ni Buyong binulan.
Wow. Ah. <laughs> Okay.
Mhm. Mga gubra ay.
Uy, di ko magpapayat no. Kasi masarap.
Pakawan niya niya.
Agubra latta no patulan na lang ajay uh, naman kiti ay uray kinuhan lang awaten no kuan no agubra
Happy ka? Happy ka? Itsura. <laughs> Ikaw itsura. I-close up mo yung mukha natin. <laughs> Kiss mama.
Masarap ang spaghetti.
Ano ate? Masarap ate?
Masarap, syempre.
Siyempre, ihagis ko kayo dito. <laughs>
Ko.
Hindi masarap.